Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Today is September twenty-six at uh, ngayon ay seven forty-nine ng umaga. Kung mapapansin ninyo, eh, although medyo makulimlim ang uh, labas ng uh, building namin dito sa Makati, eh, mamaya ho, eh, parating na ho ang bagyo. Opo, kaya po uh, sana eh, mag-ingat po kayo kung kayo ay nasa labas. Eh, pag umulan-ulan na mamaya, eh, I think it's about time to go home na, no? Dito sa opisina siguro pag half day ko na lang yung mga tao. Uh, especially kung umulan na ng mas maaga. Kasi signal na po yun eh, na hindi talaga maganda ang forecast ng PAGASA. At uh, malakas na malakas, signal number three na nga dito sa, sa Metro Manila, although hindi pa naman dumarating. Pero naglandfall na. Ina-expect nila na magsi-signal number three. So for everyone, prayers for everyone, and uh, be careful. Uh, don't take uh, too much risk, especially kayo mga kabarangay, mga tanod, kapitan, mga kagawad na mga tutulong sa ating mga kababayan. Uh, kayo na po ang bahala sa ating mga kababayan. Anyway, marami ho tayong pag-uusapan ngayon, although medyo uh, bibilisan ko lang ng konti sapagkat uh, ang mga topic natin ngayon ay yung Candidates Forum na gagawin ng Comelec or ginawa or ginagawa ng Comelec ngayon, uh, BARMM and B S K E, of course yung constitutional issues, at saka meron tayong isang topic mamaya na ibibitinin ko muna sa inyo. Hindi ko alam kung gusto kong pag-usapan o hindi. <clears throat> Bahala na. Well, kahapon, uh, binalita ko nga sa inyo na sa Butuan meron nag-comment na sa Butuan merong magkakaroon ng Candidates Forum or nagkaroon daw ng Candidates Forum. So may nag-confirm naman, sinabi meron nga daw na Candidates Forum or Candidates Briefing. Uh, yung iba nga ang tawag eh, Aspirants Briefing sa Butuan. At meron din isang, hindi ko na sasabihin yung pangalan niya, no? Uh, kagawad kasi siya, eh, ayaw niyang pabanggit, na meron din daw, nagkaroon din daw ng aspirants briefing or candidates briefing, hindi naman sa Butuan pero sa isang uh, malayong probinsya na nagkaroon nga daw ng candidates briefing. Ang candidates briefing kasi from what, from my experience, no, uh, yan po yung kakausapin kayo ng Comelec about uh, Comelec rules, uh, mga election laws, mga pinagbabawal, mga hindi pinagbabawal, syempre ang mga ina-expect nila sa mga kandidato. And of course, pagdating na ng eleksyon, ang ina-expect nila na ganito ang bilang lang ng mga poll watchers, yung mga technical aspect. Ano? Ibig sabihin, in preparation for an election.
Yan nga lang, kung ganun, uh, bakit sa Butuan lang ginawa at saka doon sa probinsya na yon? Dahil ang pagkahalimbawa, forty-two thousand forty-seven barangays nationwide ang eleksyon eh. So, dapat lahat nagkaroon. I do not know kung itong weekend meron pa, no? Uh, please report na lang sa mga comments or message me directly. Ang account ko po ay Butch Serrano, Facebook. Kung magkakaroon pa po, dahil um, para sa akin kasi kung hindi na tinitignan ng Comelec, which is I will explain later, yung B S K E twenty twenty-five, December one, eh, I think this is a waste of money. Dahil uh, gastos ng gastos, eh, sa may chairman naman ninyo, iba na ang pinagsasabi. So ano may sasabi ni Chairman George Garcia? Um, ang sinabi kahapon ni, first time lumabas ulit ni Boss George, no? Sinabi niya kahapon na they are asking Congress for a two thousand peso additional honorarium for the teachers who will work for the November two, twenty twenty-six B S K E election. So, ang sabi ni Chairman George Garcia, uh, lumapit sa Congress at hihingin ng additional two thousand. Ang ini-expect na nila ay November two, twenty twenty-six uh, B S K E. So, yun ang kanyang expectation na. And uh, among that, um, itong ang B A R M, eh, pinag-iisipan na raw niyang scrap altogether. Kasi ang huling, ang huling uh, announcement niya regarding B A R M is baka maantala. Again, baka ma-postpone o ma-delay. Ngayon, pinag-iisipan na niya na hindi na matutuloy ngayong October thirteen, twenty twenty-five. Ayan ho yung nasa latest news. Uh, kagabi o kaninang umaga ko lang habang nag- nag-i-scroll ako sa aking ano. Yan po ang latest news. At uh, sabi nga niya na kung ano man pag-iisipan sa twenty twenty-six dahil nga masyadong malapit na kasi next week. Other than this weekend, two days na lang, October one na eh. So October one to seven, dapat filing na po ng Certificate of Candidacy. Eh mukhang hindi mangyayari kasi hindi walang nagbibigay ng form eh. Marami sa inyo nagsasabi na pwede naman sa seven. Hindi naman ganun ang eleksyon. Yeah, <laughs> mga, mga nagsasabi na yung mga aspirants na mamaya pag-usapan natin yan, ha? Kasi pag mga aspirants, eh, walang experience pa, hindi nyo naman kasalanan, kaya nga kayo aspirants. O kaya yung mga hindi pa nakakatakbo, hindi basta-basta ganun <laughs> na sa seven daw, marami pa raw oras, pwede daw last minute. Walang last minute sa Comelec. Hindi pa pwede mag last minute ang eleksyon kasi taong bayan na nakasalalay dyan. So, Yun nga po, ang, ang pinupunto lamang naman natin din eh, eh, baka this year, yung sinasabi nilang super election, ang tinuloy lang nila yung national and local elections na nakakatampo dahil yun ang mahalaga sa ating mga national officials. Nakakatampo talaga dahil ang B A R M M na ilang dekada nang hinihingi ng ating mga kapatid, mga Muslim brothers sa Bangsamoro Autonomous Region of uh, Muslim Mindanao, matagal na lang hinihingi yan, makakancel na naman at pag-iisipan next year. Pero hindi lang yun, forty-two thousand forty-seven barangays dapat maglalaban-laban na ngayon. Eh, hindi rin, mukhang madidelay din, maaantala. And, and I'm sure, I, I think I'm, I'm sixty to seventy percent sure na hindi yan magiging December one sapagkat next week na ho yung filing eh. Next week na ang filing, one to seven. Walang nagbibigay, kagaya ng pinag-usapan natin kahapon, ng form. Okay. So, bakit naantala? Supreme Court, lahat ang may kasalanan yan. Supreme Court na napakabagal. Hindi na. Hindi na tama eh. Kasi kaya kayo naging two years last year, last, last election, B S K E, dahil ang bagal ng Supreme Court. Inabot ng six months to a year ang pagdesisyon nila. Nawalan kayo ng oras, pinutulan pa kayo, iniksian pa yung inyong termino. Diba? Kaya kayo naging two years lang, mga incumbents, mga last termers, mga nakaupo ngayon. Dahil sa bagal magdesisyon ng Supreme Court. Hindi lang yung bagal na nakaka, naka, bagal na nakakainis na to eh. Sapagkat apat ngayon ang constitutional issues ngayon sa Supreme Court. Kaya naman madidelay na naman at maka, baka makancel pa, sabi ni Boss George, itong B A R M election is because wala pa rin desisyon ng Supreme Court regarding dyan sa B A A fifty-eight versus B A A seventy-seven, constitutionality. Dinik, uh, pinapadeclare na unconstitutional ang B A A seventy-seven, yung sa Sulu, redistricting of uh, seven Sulu districts. So, naantala. Kasi wala pang desisyon eh. Eh, October na next week. October thirty ng election. Tama nga naman si Boss George. Eh, paano mo naman magagawa ng, ng paraan yon, di ba? Ito, B S K E. May petition na unconstitutional ang Republic Act twelve two three two. Pero wala pa ring desisyon. Magfa-filing na. Hindi nagawa ng desisyon. So, siguradong maaantala o madidelay. Hindi ko sinasabing tuloy yung November two, ha. Pwede kasi magdesisyon pa yan ng unconstitutional. Ang iniibig lang sabihin, yung election ngayon this year na dalawa, mukhang wala na. Dahil sa kabagalan ng Supreme Court. Kahit sabihin na nilang, ang daming ginagawa, ang daming ganito, ang daming kaso.
O kaman, constitutionalist kayo, mga kaya kayo na andyan, primarily because uh, kayo ang pinakamagagaling ng mga abogado, kayo ang pinakamagagaling ng mga hukom, mga judge. Ang dami niyong pinagdaanan. One look at that law. Dalawang page lang yung B S K E, isang page lang yung B A A. One look at that law, alam ninyo kung constitutional o hindi constitutional. Ano ba? Why? Because of the writing? Kasi mag magpoponente sila eh. Sila ang magsusulat. Ang daming isusulat. Why not just make a decision? And then, ang sulat nyo, ilimit nyo ng mga two to three pages. Ano, maghahanap kayo ng jurisprudence? Ang daming jurisprudence na regarding that. Pwede nyo pag-isipan na yan one week to two weeks. Sasabihin mo ng one month. Eh, yung sa B A A seventy-seven, eh, last year pa yan. Hindi pa nga napaplano yung calendar of activities for the election year this year. Eh, hindi pa, hindi nyo pa tinakel. Pati rin yun sa B S K E. And then, meron pa yung sa G A A, General Appropriations Act of twenty twenty-five. May bago na, may twenty twenty-six na na G A A. Kapapasa lang ng magaling na Kongreso at saka Senado. Kagagaling ng mga tao na yun. Kapapasa lang. Yung mga insertions na sinasabing unconstitutional, wala pa rin silang desisyon. Kagulo na ang Pilipinas. Napakagaling ng Supreme Court na yan. And yung isa pa, nakakalimutan ko kung ano, sa dami. Yung kay, yung sa Vice President, uh, Sara Duterte impeachment na uh, akalain mo na una pa yon uh, na dineclare, pero meron pa mga pending constitutional issues tungkol doon. Meron pang pending kasi pwede pa raw i-impeach si Madam Vice President uh, next year, ano? Pero meron pang hangin na constitutional issues na hindi ko na muna masyadong sinisilip dahil, you know, ang daming constitutional issues sa Supreme Court, and this is a matter of public knowledge, a matter of public interest. When you say a matter of public interest, ibig sabihin it is of the highest order that you should decide expeditiously. Ibig sabihin sa pinakamabilis, pinakamadaling panahon, you should decide expeditiously uh, regarding a matter of national interest kasi tayong lahat ang naapektuhan. So, apektado na lahat. Apektado na ang schedule. Away-away na tayo. Ayan ang nangyayari. Pati ipit ang presidente ng Pilipinas. Ipit ang, ang uh, mga Muslim brothers natin, ang ating mga kapatid na mga Muslims. Ipit lahat ng ating mga kabarangay sa kabagalan ng Supreme Court. Wala na akong masasabi doon. So, kung uh, next year, eh maghihintay tayo sa Comelec ng bagong calendar of activities. Now, kung mapapansin niyo, sige na nga, pag-uusapan ko na yung ayaw kong topic sapagkat nag-post ako dati sa Facebook ng uh, D I L G opinion regarding kung pwedeng humawak ng pera ang mga uh, kagawad regarding sa gastos sa committee nila.
Bagong desisyon yon at meron talagang uh, walang legal jurisprudence sa Supreme Court. Hindi pa naman umaakyat, but there is a D I L G opinion at yun nga rin yung sasabihin ko sa inyo na kinakailangan pagpahawakin mo si Kagawad ng pera panggastos sa kanyang uh, sa kanyang uh, ano to, pang-project, kung ano-ano man, kung ano man yun. Eh kinakailangan may kulatilya yan, may kondisyon. Ang kondisyon ay eh, dapat nakapasok sa ordinance o the budget ordinance. Number two, dapat pinag-usapan na yan at the beginning of the fiscal year. Pag nag-uusap kayo ngayon, twenty twenty-six na, so mag-uusap na kayo. Eh, ito ba ibibigay mo kay Kagawad Butch Serrano yung twenty-five thousand pesos para makabili ng uh, seedlings para sa Committee on Agriculture at saka mga materials, equipments for the, for the farmers para pantulong ni Kagawad Butch. Okay, lalagay mo doon, eh, on March twenty, magsisimula ang kanyang project, ibibigay yung twenty-five thousand pesos. Ayan, nasa ordinansa po yan or resolution or budget na isasabit ninyo sa Sangguniang Bayan. Now, nag-usap kami, marami yung sabi, hindi totoo yan, uh, nasaan yung link? At saka, actually, nagbigay ako ng link, pero tinanggal ko na lang. Sasabihin ko sa inyo kung bakit. At saka, meron kasing uh, wise guy dyan, isang troll na nagsasabing, kung nagpo-post kayo, bigla nyo tinatanggal, eh hindi kayo, mga ano kayo, mga fake. Ay hindi ho, merong rason. Sasabihin ko sa inyo ang rason. Ang rason niyan is, nag-usap kami ni Cap Dondon. Sinabi ni Cap Dondon, alam mo, Kagawad Butch, very sensitive yung pinopost mo kasi kagaya ng nangyayari ngayon sa Senado at saka sa Kongreso, yan ang pinagsisimulan ng graft and corruption. Kasi ang kagawad, bokal, uh, sen- uh, senador, congressman, alam nyo, yung mga lawmakers, dapat sa paniniwala ni Cap Dondon, paniniwala ko rin, yan ang advocacy natin, batas lang dapat kayo. Kaya nga nagkaroon ng corruption dahil nga umaakto na executive ang mga senador, meron silang budget, humihingi ng mga S O P, naririnig nyo naman yun. Uh, wala na talaga tayong pagkakatiwalaan pa dyan sa mga yan. Naririnig na. Eh, magiging bad example pa yan pagka pinahawakan si Kagawad. Sapagkat kahit na pahawakan mo si Kagawad ng ganyan, ang naka-bond sa ang, ang naka-bond sa treasury at saka sa uh, bangko ay eh, ang kapitan at saka ang treasurer. Paano Kagawad Butch kung hindi nagbigay ng resibo o anything that would be uh, that would prove na nagastos nga yung pera na yun doon or hindi siya nakapag-S O P, hindi namin alam. Tama nga naman. Eh, nakapag-isip-isip kami na pumayag na ako na i-take down na yan sapagkat hindi nga naman maganda. Kasi alam nyo, hindi magandang ehemplo ang ating mga senador, mga national leaders ngayon, kung papansinin, hindi sila magandang, they are all bad examples. All. Ha?
Ewan ko kung bakit nyo nilalagay yung mga tao na yun dyan. Pati yung mga congressman. Hindi ko sasabihin lahat. There is mga thirty to forty percent na maayos talaga. No? Pero yung mga ganyan, mapapagkunan lang ng masamang ehemplo at masamang idea at masamang mga tactics para makakubra ng pera. Eh, ang liit-liit na nga ng pera. Sisirain pa natin ang sarili natin sa maliit na pera. So, wag na. Wag na. Back to normal tayo. Hayaan na ang kapitan na sila ang bumili para sa pang-project ninyo. At sila ang mag-disburse. At sila ang mag-prove through the concept of transparency na maayos nga ang gastos. So, yun po. Huwag naman sana magagalit sa akin ng mga kagawad because sa akin kasi, you know, we are all, tao lang tayong lahat. Pag nandiyan na ang pera, we might be as corrupt as them. Yan ang napakasakit. We, ako rin, I might have been as corrupt as them kung ako ay pinagbigyan at nandiyan na yung pera. Hindi natin masasabi. So might as well batas lang tayo. Kaya yun po ang aking pong medyo naparami ng konti at napahaba ng konti. Pasensya na kayo. Pabaon lang naman to sa weekend kasi para pagka bagyo, alam kong kinakausap ko kayo. Namimiss ko rin kayo. <laughs> Kaya maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe po sa Pambansang Kagawad. Marami pa po tayong pag-uusapan, especially next week. Abangan natin kasi next week daw supposedly filing of a Certificate of Candidacy. Maraming salamat. Good day, ingat sa bagyo. God bless.